Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang eliminated na nga pong Utah Jazz sa contention sa pagpasok sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posible na nga po makatabla na bukas ang Los Angeles Lakers sa ika-top 8 sa standings ng Western Conference. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Utah Jazz sa kanilang huling game laban sa Spurs ay umakyat na nga po sa 7 games ang kanilang kasalukuyang losing streak at 9 na beses na rin naman nga po silang natalo sa kanilang nakalipas na 10 laro. Kaya dahil nga po sa patuloy nilang pagkatalo ay official na rin naman nga po silang na-eliminate sa pagpasok sa playoffs at maging sa play-in tournament. Meaning tatapusin na lamang nga po nila ang kanilang mga natitirang game ngayong regular season at mag-focus na lamang sila sa kanilang mga gagawing move sa darating na summer. At isa nga na po sa mga posibleng mangyari sa Utah Jazz sa off-season ay ang pagtanggal o pag-trade sa kanilang mga players na sina Jordan Clarkson at Lauri Markkanen. Bali ilang taon na rin naman nga pong hindi gumagana ang tandem na ito sa Jazz, kaya mukhang oras na nga po upang ipamigay na sila sa ibang kupunan at gamitin na sila bilang trade assets upang makakuha ang kanilang team ng mga magagaling na players at ilang mga draft pick na mapapakinabangan nila sa mga susunod na taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posible na nga po makatabla na bukas ang Los Angeles Lakers sa ika-top 8 sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, babiyahin na nga pong muli ang Lakers papunta sa lugar ng Indianapolis para kalabanin bukas ng umaga ang kupunan ng Indiana Pacers na kakagaling pa lang sa pagkatalo laban sa Chicago Bulls. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na nakalista na nga po dito bilang questionable ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. Habang out para naman nga po dito sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at si Christian Wood. Kaya mukhang undermanned na naman nga po ang lineup ng Lakers sa kanilang napakahalagang game bukas ng umaga laban sa Pacers. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Napakahalaga nga po ito para sa kanilang team since kapag naipanalo nga po nila ito at kapag natalo rin ang Sacramento Kings sa game na to laban sa Dallas Mavericks, ay tatabla na nga po sa 42 wins ang Lakers at ang Kings at aabot na lamang nga po sa 0.5 games ang pagitan nga po nilang dalawa sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.